Dito kami sa bilihan ng mga kwan, damit. Yan. Bibili daw si kwan. 36 lang.
Bibili din ako?
Oo, bibili ka ng kwan, damit mo. Yan. Yan. Daming mga damit dito, mga kababayan. Ayan. Ayan siya. Daming relo. Mahal pala, oh, mahal.
Before the price was 17 dirhams point 99 fils. Now offer price is 10 dirhams point 99 fils only. Once again, fresh chicken per kg before the price was 17 dirhams point 99 fils. Now offer price is 10 dirhams point 99 Grab this killer offer from ground floor at butchery section.
Maganda kaso mahal.
Thank you and enjoy your shopping with us.
Dito si Misis. Dami. Daming mabili dito kaso walang pera. Yun, sapatos. May mga sapatos. Pang pwede na rin to. Pang kwan, Indiano. Yun. Tagpo 46 yan. Mga sapatos. Mahal din pala. 100 plus. Yan oh, ang ganda oh. Tignan nyo guys, ang ganda. Kaso walang mata. Yan, daming jacket na panglamig. Mga idol. Yan. Ang mamahal naman dito. Yan oh. Ang ganda nito, panglamig.